Ang Diyos na sinasamba ng mga Muslim ay Diyos na buhay at kailanman ay hindi siya mamamatay. Isipin na lang natin, anong mangyayari kung ang Diyos ay namamatay? Lahat ng mga kriminal, gumagawa ng kabulastugan, gumagawa ng kasamaan ay free sa kasalanan kasi walang nakamanman sa kanila na Diyos. Kasi patay ang Diyos. Kaya hindi kailanman magiging angkop sa dakilang Diyos ang katangiang pagkamatay. Lam yalid wa lam yulad. Si Allah Subhanahu wa Ta'ala na Diyos Panginoon na sinasamba ng mga Muslim, kailanman ay hindi siya nagkaanak at hindi kailanman magkakaanak si Allah Subhanahu wa Ta'ala, sapagkat hindi yan naaangkop sa kadalisayan, kadakilaan ng Diyos Panginoon na si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kung ang kalabaw ay magkaroon ng anak, natural, kalabaw lang din ang kanyang magiging anak. Kung ang kambing magkaroon ng anak, natural, kambing din. Kung ang tao magkaroon ng anak, natural, tao lang din ang kanyang magiging anak. Ganon din po, mga kapatid, kung ang Diyos ay magkakaroon ng anak, Diyos din ang kanyang magiging anak. Kasi Diyos siya. Kaya kung napabilang sa mga katangian ng Diyos ang panganganak, dadami ang Diyos, mga kapatid. Magkakagulo, mga kapatid. Sino ang sasambahin natin? Ang daming Diyos. So magkakagulo tayo. Kaya hindi iniangkop ni Allah sa kanyang kadalisayan ang pagkakaroon ng anak. Hindi naaangkop sa Diyos na tagapaglikha ang katangiang panganganak, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Kaya ang Diyos na sinasamba ng mga Muslim ay nag-iisang Diyos at nagbubukod tanging Diyos na Panginoon na dapat pag-alayan ng pagsamba. At kailanma'y hindi siya nagkaroon ng asawa, hindi siya nagkaroon ng anak, hindi siya magkakaroon ng anak. Walam yulad. At ganon din, ang Diyos na sinasamba ng mga Muslim ay hindi siya kailanman ipinanganak. Hindi naaangkop sa kadalisayan, kapangyarihan, kaluwalhatian ng Diyos na tagapaglikha na siya ay ipanganak. Sino man ang ipanganak, ibig sabihin nun, mayroon din siyang kamatayan.
Kaya hindi maaaring ipanganak ang Diyos. Hindi maaaring ipanganak ang Panginoon. Kasi kung sasabihin natin na naipanganak ang Diyos, ibig sabihin, mayroon siyang kamatayan. At ang Diyos, ang Panginoon na sinasamba ng mga Muslim, ay Diyos na buhay at hindi kailanman magkakaroon ng kamatayan. Yan ang Diyos na sinasamba ng mga Muslim. Walang kamatayan. "Wa tawakkal 'alal hayyi alladhi la yamut." At ikaw ay magtiwala sa Diyos na buhay, na siyang hindi namamatay. Hindi kailanman makakaranas ng kamatayan. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ang Diyos na sinasamba ng mga Muslim, kailanman ay walang antok, ni idlip, ni tulog. Walang antok, idlip, tulog ang makakapanaig sa Kanya. Hindi nakakaramdam ng antok, hindi nakakaramdam ng idlip, hindi makakaramdam ng tulog. Yan ang Diyos na sinasamba ng mga Muslim. Lalong hindi nararapat sa Diyos na siya ay makaranas ng kamatayan. Ang driver ng bus, seconds lang na maidlip siya, patay. Tiwas ang bus na yon, pati mga pasahero. Seconds lang! La ilaha illallah. Milky Way, galaxy, napakaraming planeta, kalawakan. Kung makakaranas ng kamatayan ang Diyos na nagtatadbir nun, namamahala sa lahat ng mga iyon, isipin natin anong mangyayari sa buong kalawakan. Anong mangyayari sa mundong ginagalawan natin, mga kapatid sa Islam? Dahil sa pamamahala ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, napoproteksyonan itong earth na kung saan nandito tayo ngayon. Isipin natin yun, kung walang kumokontrol niyan, mga kapatid, sabog tayo. Dahil sa kapangyarihan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at sa kanyang pamamahala, safe tayo, mga kapatid sa Islam. Sabi ni Allah sa tinatawag nating Ayatul Kursi, nabanggit niya doon na si Allah Subhanahu wa Ta'ala ay hindi tatablan ng antok at idlip. Isipin na natin, kung seconds lang na makatulog ang Diyos, anong mangyayari sa atin, mga kapatid? Ano pa kaya kung ilang araw na pagkamatay ng Diyos? Anong mangyayari sa atin, mga kapatid sa Islam? Kaya hindi po nararapat na maging katangian ng Diyos na siya ay mamamatay. Ang Diyos na sinasamba ng mga Muslim ay Diyos na buhay at kailanman ay hindi siya mamamatay.